Guys! Na-excite ako. <laughs> Ganda! Natatanggal pala to. Ang ganda. Handle pa lang yan, kabog na. Isang set yung binili ko. I mean, yung in-order ko. And ang bilis din ng shipping, in fairness. Naka-bubble wrap siya per item. Tapos meron din siyang karton for safety. Ay, ang ganda! Alam niyo ba guys, nagpunta kami nung isang araw sa mall. Ganito nila. Ang mahal. Pero ito, itong na-order ko na to, sobrang sulit. Ang ganda, oh, ang laki oh. Hmm. Ito yung pangalawa. Eee. Ako magusto-gusto agad. Ito yung last. Ay! Ay! Bakla! Apat! Apat pala yung laman nito. Mga mi, apat yung laman nito. Oh, ay naku, ang ganda. Naku, matutuwa si Daddy Dance dito. Mahilig magluto yun. Eh, nababad trip yun kapag mga dumidikit-dikit yung mga niluluto. May yolk, may kalde. Yolk ba tawag dun? Yolk itlog. Ito malaki wok, tapos may pan. Tapos ito yung casserole. Ito meron pa oh. Maliit. Ayan yung cover ng mga cover. Ayan mga nakita rito mga tornilyo. Ito yung takip guys. Isa, dalawa, o tatlo. Meron siyang tornilyo. Tapos ito yung rubber. Ah, sa cover pala. Hindi ko alam paano ito ilalagay. Tanggalin mo siguro malamang yung tornilyo. Tanggalin natin. Oh, ayun. Ay, bongga. Ay, ang ganda. Ito yung mga cover niya guys. Oh, papatong lang yan yung cover. Tapos, yan na. Kailangan din natin syempre ng pampasikip para hindi nag-move yung handle niya. Ay, ang ganda! Ano siya? Hmm. Tapos ito pag may suko, oh. Di ba pag may suko, i-drain niyo siyang ganyan. O, di ba? Para pag i-drain niyo siyang ganyan, merong, ano, doon lang siya mapupunta lahat ng sabaw, di ba? Oh, ay, ang ganda. Ito yung sa wok. Ayan. Uy. Uy. Ang ganda. O, di ba? Pak. Oh, tangka pa, oh. Oh, pak. Aesthetic yarn. Oh, mga mi, ang ganda. Tapos ito. Dito. Feeling ko ito, tsaka ito, oh. Mag-fit na din, oh. Ayan, oh. Hala! Share sila. Ito, lagyan na natin. Ayan, tanggalin yung tornilyo, mga mi, ha. Tapos, ayan, ilalagay na lang natin siya ganyan. And then, pag ibabalik nyo, ayan. So, kapag may maliit kayong compartment, compartment kotse yarn, pag may maliit kayong mga cabinet sa bahay, yung hindi magkakasya yung may handle na ganito, pwede nyo siyang tanggalin. Space saver siya, mga mi. Ayan. O, di ba? Hala! Oh, yung casserole, ito, mga mi, at saka ito yung pan. Ayan, pwede silang share sa takip. Oh, tapos, dito tayo sa wok. Ay! Makakapagluto na si Daddy Dex namin yan, hindi na siya mahirapan. Kasi alam nyo, siya yung nagluluto talaga madalas dito sa amin. Hindi ako. Hmm.
Minsan lang mag, ano, magluto. Yung mga simple pero bongga. Char. Simple pero bongga. Mga simple ano, recipe lang pero masarap din naman. Ayan siya. Oh, meron din yung pala yan dyan. Dito sa kabila. Ito na yan. Dali natin yung nasa wok. Ayan. Laki ng cover bongga oh. Oh, di ba? Yee. Nakakatuwa. Oh, di ba? Oh. Hello! Happy lang ang aking mami puso. Ayan, yung apat pala to. Akala ko tatlo lang. Apat pala. One, two, three, four. O, di ba, bongga? Detachable, removable yung kanyang handle. So, space saver siya. And just in case, pwede nyo dalhin pag out of town, ganyan, di ba? Pag kailangan yung lutuan. So, ayun. Ay, naku, mga mina ko, i-grab nyo na to habang naka-sale. And kung hindi ako nagkakamali, free shipping siya. Dali nyo na, go!